Ito yung dahon ng as is guys. Pagmasdan nyo, magaspang talaga siya. Hindi siya basta-basta. Pag hinawakan mo, hindi siya smooth, magaspang talaga siya. Ganito siya guys. Yan. Yan sa likod guys. Ayan yung sa likod. Pang-akit ng customer. Sinaunang pampaswerte ng mga matatanda. Alam nyo guys, nakakita ako nito sa Pasig. Yung tindera. Pero maliit siya. Maliit na as is ang nakita ko. Dahon na as is na may tusok-tusok. Ito malaking dahon. Siguro lumaki na siya guys. Ganito siguro siya pag lumaki. Yung dahon ng as is. Ganyan. Ganyan siya guys. Dahon ng as is. As in magaspang talaga siya pagka inano siya. Pang-akit ng customer. Nung bumili ko ng isda, ng bangus para isisig, nung pumunta kami ng Pasig, eh maikwento ko lang ah. Ewan ko kung ano talaga, pero hindi ko ba nakikita yung dahon ng as is. Tapos, eh may kabilaan yun, syempre, nagtitinda ng ano. Bigla akong napabili doon sa matanda. Tapos, hindi ko pa nakikita yung dahon ng as is, nasa ilalim ng isdaan niya. Ngayon, tinignan ko, na-curious ako. Sabi ko, ano kayang dahon yun nakita ko. Tapos, kinuha ko. Tinanong ko si nanay, sabi ko, Nay, anong dahon to? Ito ba yung as is? Tapos niya, oh, ayan yun, sabi nung matanda. Tapos, bigla akong na, talagang ano eh, yung mapapabili ka, ewan ko kung ano ba, kung bakit mapapabili ka. Tapos, ayun na, sabi ni nanay, sabi niya, alam, kung bakit alam ko daw. Sabi niya, alam niya, sabi, alam mo, sabi niya, yung dahon daw na yun, alam ko. Opo, sabi ko. Tapos, sabi niya, saan po kayo nakakakuha nun? Sabi niya, tinanong ko yung matanda. Tapos yun na, sabi niya, hayaan mo pagka nakabili ka, ulo, bibigyan niya daw ako. Tapos sa sobrang curious ko, naghanap ako ng dahon ng asis kung saan pwedeng kumuha nun. Ito guys, makukuha niyo sa mga, sa masukal na bakanting lote guys. May maliit na puno nito na ganito ang ano, lumalaki rin. Ganito yun. Ito yung dahon ng asis. Alam niyo ba na yung pinagkuhanan namin ito is mga mayayaman. Nagtanim sila sa harap ng bahay nila. Dalawang malalaking bahay. Sa harapan ng bakuran nila, meron sila nito guys.
Isipin mo yun, bakit ganon? Bakit sila nagtanim ng ganito? Ibig sabihin, talagang mabisa siya. Sa harap ng bahay ng bakuran nila, meron silang tanim nito, guys. Makikita nyo dun sa video ko na kinuha na namin na talagang nagtanim sila ng dahon ng as is. Meron din itong maliit lang, guys, na dahon. Nagiging puno rin siya. Patos magaspang talaga siya. Ito ay gabay lang, guys, ha. Hindi ako ano. Pero talagang nakita akong ginawang pampaswerte nung matanda nung bumili ako ng bangus sa Pasig. Ayun eh, experience ko lang. Tapos marami ding vlogger na nagsasabi na swerte nga yung dahon ng as is. As is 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 ang tawag nila. Ito yung pinang ano sa puwit ng kaldero. Pinang kikiskis nila yan. Yan yan, guys. Kape tayo, guys. Makwento ko lang ba? Yun lang, guys. Ito ay gabay lang sa mga ano, pang-akit siya ng ano. Tapos ako ay nagtanim nito. Nagtanim ako nito, guys. Sa taas ng bahay namin. Itinanim ko kasi kumuha ako. Tapos yung pinaka sanga niya, eh tinusok ko. Tinusok ko yung sanga nito. Eh, i-update ko kayo kung tumubo ba siya o hindi. I-update ko kayo, guys. Yan. Yan yung dahon ng as is, guys. Yan siya. Ganyan ang itsura niya, guys. Okay. So,
Hindi naman yun eh.
ayan to. Ito yung daddy.
Ito.
Kuha ka, daddy. Dali. Kuha kang dahon.
Baka mapagalitan tayo dito.
Kuha kami dahon. Sabi ko. Ayan siya, guys.
Tara na.
Ayan.
Hawakan mo.
Ayan.
Ay, ito nga yan. Ay, ito nga yun.
<laughs> Ayan, nakakuha kami ng dahon.
Ang ganda oh.
Ayan. Oo nga, ang ganda. Ito nga to, guys. Ayan siya, guys.
Ito yung pang ano sa swerte. Pang akit, guys. Ito nga.
Pwede kaya itanim yan?
Oo.
Tutusok lang, no?
Mm.
Siya, guys.
Saan ito? Dadala mo sa loob ng Kronos? Oo. Tangi, mapapag...
Hello, guys. Ito yung as is. As is din siya, guys. Ayan, oh. Hipuin mo. Magaspang din.
Ah, ito nga.
Diba?
Oo, ito nga yan oh.
Ayan siya, guys. As is. Magaspang siya. Ito yung as is, guys. Ayan.